Magandang araw sa inyo mga KaTroops. Mga KaTroops, ito na naman tayo sa bagong video. Mga KaTroops, ito tayo, tingnan natin yung kasi nung mga nakaraang araw ay 2 linggo nasa ospital kami kasi nagbantay kami doon sa may sakit namin, may sakit kong biyanan. Eh ngayon, silipin natin yung bangkang ginagamit ko sa pagpupunta sa dagat. Kaya ngayon mga KaTroops, bisita natin kasi nang nagdaang bagyo ay wala kami, nasa ospital kami. Kaya ngayon, tingnan natin yung bangka kung laging ginagamit. Alam naman natin mga KaTroops na maliit na bangka lang naman yun. Diyan mga KaTroops. Andun pa yun sa dulo. Pispan dyan mga KaTroops, oh. Pispan. Malapit-lapit na tayo mga KaTroops sa parada ng aking bangkang ginagamit. Hindi pa yan mga KaTroops. Hindi pa yan sa atin.
Sira na mga katrops, oh. Nabulok na, oh. Nabiyak na. Biyak na, di ba? Laking bangkain mga katrops. Nabiyak na, oh. Biyak. Sayang ano mga katrops. Mahal pa naman ang ganyan na bangka. Siguro kung bibili ka ngayon sa ganyan sa ngayon, baka kung mga babaan niyan 20,000. Oh mga katrops, mahal na ganyan na bangka, oh. Sira, nasira lang. Tagal na kasi na eh. Ah, ito pala mga katrops, yung bangkang ginagamit ko pag nasa lubong ako ito, oh. Naku, sira na pala to, oh. Gawa yata ng bagyo to, oh. Naku. Ay tayo dyan. Sira na, oh. Wala na, sira na. Ito ang ginagamit ko mga katrops, kaso sira na, oh. Sira-sira na pala. Sira-sira na mga ginagamit kong bangka. Ito sira na rin, oh. Lagyan ko na ng kawayan kasi sira na, bulok na, oh. Bulok na. Hindi natatagal yan mga katrops, bangkang yan. Sira na. Ito, nagiba yung kubo ng bagyo, oh. Giba na, lalo pang nagiba. Wala na, sira na rin ang kubo. Giba na, lalo pang nagiba. May lumalangoy ah. May lumalangoy mga katrops.
Naku mga katrops, meron ng ano, umaagos, di na magagamit ang bangkang ito. Nako, lakas ng ano. Dapat ito maipox yan, oh. Nay, lakas oh. Di ko na ito magagamit yata. Dapat ito maipox yan, oh. Gawa ito ng bagyo talaga. Sira yung bangka. Ano ba ito? Kung ito magagamit mga katrops, dapat ito maipox yan. Dami agad oh. Lakas oh. Dami agad ng tubig oh. Dapat ito maipox yan. Lakas. Oh, nako nako nako. Hindi magagamit itong bangkang ito. Di lang pala ito ang pagkasira niya, no. Pati yung ano, bangka na butas. Ayan oh, sira oh. Di mga katrops, salamat sa inyong panonood. Sana hindi pa nag-subscribe, mag-subscribe na ma'am para lagi kayong update sa mga bagong video. Pumunta lang tayo dito at tingnan ko yung sabi ko nga, galing kami sa ospital at yung binan ko, binantayan namin doon. Tapos binisita ko yung bangka, ay gawa nga ng bumagyo. Ito nagkaroon ng damage, yan nga oh. Lakas ng agos oh. Marami agad tubig oh, bilis naman.
Oh, kala ko ito lang sira oh. Wala. Yung pambutas pa yung bangka. Yan lamang po. Salamat sa inyong panood. Sana hindi pa nag-subscribe, mag-subscribe naman para lagi kayong updated sa mga bagong video. Yan lamang. God bless sa inyong lahat. Thank you. God bless sa inyong lahat. Salamat sa inyong panood.